One, two, three, na! Ay!
Oh?
Ay!
Oh?
Ay! Ay! Patay, kuya! Ay! Bilis, bilis, bilis! Ayun na! Tigdi dalawa! Tigdi dalawa! Ayun na! Ay! Patay, kuya! Ay! Kuha, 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 kuha! Basag na, basag na ba? Ako na, pakita! Ay, pumutok na, kumakatas na! Eto!
Okay, may panalo.
Watching!
Ang galing mo talaga, Kuya Monching!
Watching ang galing mo!
<laughs>
Kailangan unahin yan eh.
Okay. Tito John, baka mapanganak ng hindi oras yan.
Ate, ate, huwag na kayo kumadjot. Yun na yung kasunod. Okay. Wala na ha. Kayo lang ang teenager, okay? Ah, bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Wala nang teenager? Saan? Wala nang teenager? Teenager, teen. Yan, ayan. Sama kayo dito. Ayan. Get dito, dito, dito. Yan, teenager ha. Okay. Hahatiin natin ang grupo sa dalawa. Alright? So, bilang lang tayo ng one, two, one, two lang. Tandaan nyo number nyo ha. one, two. Tandaan nyo number ha. one, two, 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 one, two. Okay, lahat ng one dito. Lahat ng two maiwan sa pila. one, two, three, four, five, six, six, seven? Ha? Ay, ganito mangyayari ha. Manood. Okay? Bale, yung una, walang bolang hawak. Iikot. Okay, iikot dito. Tapos yung kasunod, ilagay mo sa tiyan. Okay, ganito. Ako, ako, hawak. Ay! Hawak sa likod, tapos lakad. Lakad. Ay, huwag ka magmamadali. Dahan-dahan.
Yeah, okay.
Yan. Bawal hawakan ha. Pwede lang ayusin kapag nandito na. Okay? O, yung kasunod naman nun. O, ikaw naman. O, okay. Dikit. Dahan-dahan, huwag kayo magmamadali. Okay? O, pwede na yan. Okay na yan.
Huwag hahawakan yung bola, ha? Huwag hahawakan yung...
Bawal hawakan ng bola, ha? Kaya huwag kang magmamadali. Yun nasa unahan. Alright?
Diyan.
Atras kayo, kuya. Atras. Hindi kayo pantay. Huwag magmamadali. Di baling mabagal kayo, pero sigurado. Okay? Okay? Kapag may pumutok na, sorry, pero yung kabilang grupo na ang manalo. Okay? Slowly but surely. Ready na kayo? Alam na gagawin?
Ikaw, iikot ka muna na isa, tapos didikit ka na. Okay? Slowly but surely. Ready? Okay, mga nanay, tatay na nakaupo, cheer naman dyan. Sino una may kasama palakpakan? Ready? Summer. One, two, three, go! Tararararan, tan. Dahan-dahan lang kapag may bola na. Yan. Ay, huwag magmamadali! Kapag nalaglag ang bola, babalik kayo. Kapag pumutok, talo. Pwede nyo ayusin pag nandiyan sa base. Kapag nasa base lang, ha, doon lang pwede ayusin. Yan. Sige, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kapag pumutok naman yan, oh, kayo panalo. Okay, yan. Up. Alalay. Very good. Magkadikit. Oh, pwede kayo ayusin pag nasa base. Pwede kayo ayusin pag nasa base. Up.
Wag hawak.
Okay. Bawal ang hawakan pag naglalakad. Alright. Okay, dikit. Bawal pumutok. Pag pumutok, talo. Alright. Dahan-dahan. Pwede ayusin pag nasa base. Okay? Pag nasa base lang. Oh, bawal hawakan. Okay, okay. Ayusin nyo na. Ayusin nyo na. Bigyan nyo ng espasyo. Yan. Alright. Oh, bawal hawakan ha. Ay, dikit. Magaling. Magaling. Sino kaya ang mananalo? Nasa guhit ha? Dalawa pa. Ay, bunso, mababangga ka dyan, kawawa. Yan. Oh, pwede ayusin. Pwede ayusin. Up, up, up. Ay, ay, putol.
Ay.
Balik. Putol. Sabi ko sa inyo eh, pwede kayo matalo kapag nagmadali kayo masyado. Sige, pwede pa yan. Tigi isa na lang. Ay, ay. Oh, sige, ayusin niyo na doon. Balik kayo doon. Ayusin niyo na. Sige. Up, last na. Oh, bawal na. Up, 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 dito ha. Ay, sayang. May pumutok sa inyo.
Oh, no.
Group two! Palakpakan, group two. Okay, grupo, punta kayo doon. Punta kayo doon. Pili na kayo.
Okay.
Pili na kayo ng presyo.
Ah, dyan, pipili.
Okay.
Oh, mga bata, puto ka ng lobo ha. Yung mga, ah, siguro mga four years old to four to ten. Ah, pwede, seven years old. Ay, kaso ano lang. Ilang lobo lang to?
Okay. Si ate napili niya yung galing sa mga tita sa Hong Kong.
fourteen na bata. O, bigay niyo kay kuya yung mga bola.
Thank you.
Lobo. Yan, bigay niyo muna kay kuya yung lobo. Yan. Ang tawag dito ay puto ka na. Okay, ang gagawin lang ninyo ha. So, yung pinakauna, may bitbit na na lobo. Okay, ganito. Tingnan niyo si kuya. Kunyari ako ikaw. Okay, may bitbit akong lobo. Lalagay ko dito. Papuputokin ko. Pag pumutok na, kukuha ako ng panibagong lobo. Ibibigay ko dun sa ka-teammates, dun sa kasunod. Siya naman yung tatakbo. Magpapaputok, kukuha ng lobo, ibibigay sa kasunod. Okay, ah, ito yung lobo mo. Ito lobo mo. Okay? Okay? Alam niyo gagawin. Pagkaputok, ano gagawin?
Gian! Gian!
Isa, bibigay mo sa kanya, ha? O, huwag lalampas dyan, ha? O, atras kayo doon sa guhit para alam niyo yung guhit. O, atras sa guhit para alam niyo yung guhit. Bawal sosobra dyan. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ay, mahina. Ready na kayo? Kayo? Ay, malakas. Okay, ready? Two, three, go! Two, two, ah!
Oh?
Ay! Ay!
Oh?
Ay! Ay! Ay, patay, kuya! Ay! Bilis, bilis, bilis! Ay! Ay, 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 ay! Kuha! Kuha! Sakit ko na! Okay! Lobo, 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 lobo! Kuha ng lobo! Ayun na! Tigdi dalawa! Tigdi dalawa! Ayun na! Ay! Patay, kuha na ito! Kuha, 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 kuha! Ate! Patay tayo dyan! Ayun na! Ayun na! Ate, sige!
Sige ate, kaya mo yan!
Ate!
Uh. Mm.
Yan! Sige, takbo, takbo, takbo! Talo yan! Talo yan! Yay! Group number one!
Okay.
Sige ate! Sige, sige! Sige!
Kaya mo yan ate!
Sige, sige, tuloy! Tuloy! Sige! Yeah!
Yay!
Sige! Yeah! Kaso natalo.
Okay.
Okay. O, ate kuya, punta na kayo doon. Kina kuya. Pili na kayo ng prize nyo.
Okay.
Okay, next game tayo ngayon.
Huli ko po tinatawagan lahat po ng mag-asawa. Ayan. Meron pa. Ang ganado yung mga mag-asawa. <laughs> Yung partner ho ninyo ha. Ang tawag po dito ay ano, kayod-kayod.
Ha?
Ha? Kaya, kakayod naman. Kanina sumisid. Ngayon kakayod, no? Okay? Ha? Kadyot-kadyot lang.
Hoy! Ano?
Ay!
Ano?
Dapat may pumutok. Apat na putok. Sabi. Okay.
May, may mga bata.
Ilabas na ang itlog. Ang, ang itlog ni ni Totoy Bato. Okay, pero ang gagawin natin, batch one, batch two kasi sobrang dami, baka magkagulo, ano?
Ah.
Para ano, bali hahati lang natin sa gitna para yun munang group one ang magpuputukan, tapos group two magpuputukan, okay? Asan muna yung magpa-partner, maghawak na ng kamay. Yan. Okay, pakibigay na po ng ano? Yan. Okay, tatay, ready ka na kumayod?
Opo, ready ready na po.
Ready na?
Ready na po.
Ready na. Ready na? Ready na po. Okay, kayo rin mabuti ha. Pagbilang ko ng tatlo. Hindi pa kayo kasama, sila muna ha. One, two, three, go! Yeah, ay, maha. Masyadong ano, yung hagod, masyadong uh, ay, nagtali. Oh, bawal hawakan ng tali. Bawal hawakan ng tali. Yan. Sige, oh, bawal hawakan ng tali ha. Bawal hawakan. Uy, uy, nagtama na po yung itlog. Ay, ang galing oh. Ay, ate. Ay, ang galing. Ay. Ay, ang ganda ng hagod. Ay, si ate ang galing. Ay, kuya, putok na putok. Dapat kumakatas ha. Dapat kumakatas. Ha? Basag na basag na ba? Ako na, pakita. Ay, pumutok na, kumakatas na. Eto.
Okay, may panalo.
Watching.
Ang galing mo talaga, Kuya Monching!
Watching, ang galing mo.
Nanalo po tayo niyan eh.
Ah! Okay, so, Kuya Monching, pili na kayo ng regalo niyo.
Okay.
Ah, dito, grupo, grupo, grupo. Tirahin na natin agad yan.
Ah, Tito John, pwedeng gawin mo pa ganyan para kita yung ano.
Ah, pa, ganito gawin natin. Pag ganyan.
Ah, pili po muna kayo na ng inyong ano.
Yan. O, yung apat.
Dito po. Pili na po kayo dyan. Sige po. Pili na po. Opo.
Dapat katas na katas ha, katulad nung nanalo kanina.
Opo.
Kuya, atras pa kayo dito, sorry.
Ayun.
Dito pa, yan.
Welcome. Buksan mo na, Nay, para makita.
Ah,
Yeah.
pasoy.
Thank you.
Okay. <laughs> Dito, yan. Para kita sa camera. Asa dito, kuya ate. Yan. Para kitang-kita yung ano nyo. Ah, Junimar, dito kayo.
One, two, three, four.
Sila na. Say hello.
Ah, apat-apat lang, Daddy Ram. Apat-apat.
Yeah, I I asked Tito Jun.
Oh, ito muna nga na, apat.
Okay.
One, two, three, four. Kuya.
Okay.
Ready? One, two, three, go! Uy! Uy, uy! Kuya, hinay-hinay ka lang. Yan. Dapat katas na katas, ha? I-check ko mabuti. Journeyman, ayan, baguhan pa. Yan. Ah, ay, iangat, iangat, iangat. Wala, wala pa. Sige pa, pakatasin mo pa.
Kids, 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 kids.
Ay, basag na. Meron na. May kumatas na.
Okay.
Eto. Kuya, pangalan?
Congratulations, congratulations.
Jeffrey po. Jeffrey, yan. Okay, basag na yun sa kanila. Okay, kunin niyo na po yung prize nyo doon. Next.
Pili na kayo doon. Dito po, pili na po kayo.
Journeyman, anong ginawa mo? Wala, talo kayo eh. Next po, dito ulit. Yan. Unang uh, ano, apat ulit, apat na mag-asawa. Okay. Uy, ano to?
Ayun.
Iba yung hawak lalaki.
Ah?
Lalaki, lalaki, magkahawak. Lalaki pa naman ang katawan. Baka meron, meron kaming hindi alam, ha? Okay, ha? Asa po yung kasunod? Dito na po. Yan. One, two, three. Putukan na! Go! Yan. Si ate nakikiliti. Ano ba yan? Ah, yan. Dapat kumakatas, ha? Bawal crack lang. Dapat, dapat may ano. Ate naman, itlog lang yan.
Tito John, baka mapanganak ng hindi oras yan.
Ate. Ate, wag na kayo kumadjot. Si ate na lang. Ay, basag na. Ay, ito na, basag na. Ay, panalo na.
Alright.
Eto. Magaling ka, kuya. Nag-practice ka ba kagabi? Ah, practice na practice. Okay, kunin niyo na po yung prize. Next. Last batch.
Okay, pili na po kayo.
Dito na po kayo. Upo na po yung mga natalo. Sorry, oh. Okay, ready na, kuya.
Ayun.
Ready, ready na po.
Okay.
Ready na, kuya. Ready na po. Ready na. Two. Ah, wait. Kuya, ba't nagtatali na yan? Wala pa nagaganap. Wala pa. Wala pa. Excited ka, kuya eh. Okay, ready.
Puto ka na! Yeah, uy, ganda ng putok ah. Ah, bawal hawakan ng tali ah. Nagtali, di na po matanggal. Siguraduhin na, dapat kumakatas yung itlog ha. Ay! Ay! Ay, naku si ate, di na sanay. Sige. Oh, ay! Pumutok na, parang may nakita na ako pumutok. Ay, may pumutok na. Pumutok na, kuya. Okay, panalo. Okay, last.
Okay.
Alam mo, nakauna na. Sorry. Ayan, showdown to. Showdown, ha? Okay, ready?
Dalawa na lang pala.
Dalawa na lang. Ah, maganda to. Dadalawa lang kayo maglalaban. Okay, ready? Ah, sige na. Ready na po kayo. Kuya, ready ka na? Ready na po. Ready ka na, boss? Opo. Okay, ready? One, two, three, puto ka na! Go! Yan. Kuya, parang baguhan na. Yan! Yan! Uh, ganda ng... Uh. Kaso matigas. Uh. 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 Uh.
Kuya, eh.
Ay, umusot.
Okay.
Mm. Uh. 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 Uh.
Ate, pabuksan mo dito.
Central po. Mm. Uh. Ay.
Pabuksan mo dito. Buksan mo dito, kuya.
Uh. G. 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 Ayun na. Sige. Ay, basag na pala yung sa kabila. Okay, panalo na sina ate. Sorry kuya, hindi nakapag-practice. Okay. Okay, ngayon naman.
Ah, pili na kayo. Pili na muna sila.
Okay, pili na po kayo ng prize. Okay, raffle po tayo mabilis sa mga matatanda, okay?
Yan.
Mabilis po ito, ha?
Okay.
Mabilis, dire-diretso lang to, okay?
Lagayan po ng plato.
Kunin niyo ang mga numero.
Merry Christmas, kuya.
Okay, mabilisan lang, ha? Dalawang beses ko lang tatawagin ng number, ha?
A- ate, buksan mo.
Sampo ang aking tatawagin, okay? Sampo, okay?
Okay, ito na. Thank you.
Ibang number. Okay, unang number. twenty-eight. twenty-eight. twenty-eight.
Ano na yan, Tito John?
Next.
Tito John, ano na yan?
Raffle.
Okay.
Number eight. eight. Ay, wala na po ito. Wala po ito. Yung sa ano po ito, sa parol.
Yung kala ko may tug of war.
Number po ng parol ito. Number twenty-eight tsaka eight.
Yung batak, yung tug of war meron.
Punta na po dito.
Ay, yan. Ay.
Number two.
Wala ba na?
Number two. Kuha na po sa likod. Okay, number two.
Magandang, oh, magandang laro yun.
Ayan, pili. Bahala ka na dyan kung ano yung gusto.
Pili ka na, kuya.
No, anak, no. thirty-five. thirty-five.
Johnny Mar, turuan kit. Ah, buksan mo, kuya.
thirty-five. thirty-four.
Buksan mo.
thirty-four. Mabilis na lang po ito. Sampu ang bubunutin ko. thirty-seven.
Okay.
thirty-four. Yan, thirty-four. Yan, pili na po kayo dyan. thirty-seven. fifty-six. fifty-six.
Okay.
fifty-six, ano po yan?
Uh, pili ka na, Kuya Mon.
Pili na po kayo dyan. eight. Akin na twenty-eight.
Buksan mo, kuya.
O, pili na kayo dyan. Ulitin ko, thirty-seven, thirty-eight, tsaka eight. Ano to, Lola? O, thirty-eight. Ayan, Lola, pili na po kayo.
Uh, pakita mo, kuya. Ayun.
Wala tayong ititirang regalo dyan para sa inyo po lahat yan.
Okay. Lagay ng tubig. Dito.
fifty-two.
Kahit hindi nabuksan, kita naman.
fifty-two.
<laughs>
fifty-two. fifty-seven.
La!
fifty-seven, seventeen. Ayan, meron na. fifty-seven. Anong number? seventeen, okay po. Okay, susunod na bola. fifty-five. fifty-five. fifty-five.
Lagayan.
forty-two.
Maganda yan, nan. Orocan po yan, Nay.
forty-two. Ano yan? Ayun, ako, talasan ha, fifty-two. Ayan, kuha natin.
Sa harap kayo, sa harap.
Okay.
Pili ka na, ate.
Last one, last one. eighty-one. eighty-one. eighty-one, ayun. Kuya. Ulitin ko po yung kanina, forty-two, twenty-one, tsaka thirty-seven, tsaka eight.
Buksan mo, ate.
twenty-one, ayun na kuya, kanina ko pa tinatawag to eh. Sige po, double check po ninyo ay number nyo.
Kuya, buksan mo.
eight, meron tayong eight, thirty-seven, tsaka forty-two.
Okay. Thank you, ate.
Okay? So sa mga bata tayo. Okay, marami tayong mga bata.
Oh, kuya, Kuya Gary, buksan mo. Pakita mo yung maganda mong planggana dito.
thirty-seven.
Okay, thank you.
Ayun, si Lolo, thirty-seven. Ay, kuha na po kayo doon.
Okay, sa mga bata, forty-three.
Later na, later.
Mga bata, dos. Dos, number two sa mga bata. Okay.
Um, basket o timba, lo?
Tres. Ano to? Two. Okay, ato bata. Kuya Jason.
Buksan mo, kuya mo. Tay, buksan niyo po. Buk Tay, tanggalin niyo yung balot.
Number three, number three. Yan, number three. Kuha ka na doon. Sabihin mo, nakabunot ka ha.
Yan. Tulungan mo si Tat. Yan.
twelve, twelve. twelve, dose. Sa mga bata, dose.
Yan. Orocan. Okay, thank you, lo.
thirty-seven sa mga bata, thirty-seven. thirty-seven. Yan, kuha na po kayo doon sa mga bata. Ay, twelve. O, sige. Okay, sa mga bata, forty-nine. forty-nine at sixty-nine.
Ah, dito, dito, dito. Pakita mo.
forty-nine, sixty-nine.
Ah.
Ano to? Ayan, o, forty-nine. Uubusin natin lahat yan. Para sa inyo po lahat yan.
Wow.
thirty-three.
Okay.
thirty-three. Sa mga bata, thirty-three. fifty.
Thank you po.
Ito, thirty-three. Ayan po natin. fifty, five zero, fifty sa mga bata. fifty sa mga bata. Okay. fifty-seven sa mga bata. fifty-seven. fifty-seven and thirty-nine.
Five seven. Three nine.
thirty-nine.
Mm, sige.
thirty-nine. Yan.
Okay.
Okay. Doon na. Doon na.
Ganito pang babae. Color red.
sixty-five.
Bi- yan, bigay ni Tita Sylvia yan.
thirty-nine. Oh, sige. thirty-nine. Oh.
Ikaw, meron ka rin? Kulay green.
sixty-five.
Lalaki ba?
sixty-eight. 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 Ito. Yan, doon, bunso. fifty-eight. fifty-eight. fifty-seven. sixty-nine. forty-three. Oh, last.
What?
thirty-four. thirty-four.
Bag, where's the bag? What kind of bag?